Ah. Yan, nain na po ang aming harvest. Tatlong sako, ano, paninda po sa bahay.
Binisita ko kahapon sa Sino. Ay, akin si Singko, nag-alis ko balam.
John, saka-sako, chong, saka-sako.
Di yung may narito ah, kasama ni Imon, dahil gusto mo. Siya raw hindi, hindi na rin mamamaupa sa pag-aalit dito na sa iyo. Di pagbalik di anda mo eh, bagyara ulit tumubo.
Siya nga.
Oo man.
Sinda ko isa.
Eh, eh, santing anda mo roon.
Ito yung ari ng tamnan ng mais, ano.
Pwede ko tiga.
Abiyahin pa ba yan? Eh, tamnan mo na bukas.
Eh, ba, masarapan eh.
Diretso na.
Kaya pa ba yan?
Diretso tanim na na yan.
Eh, pagkabuyas ng ariya.
No. Eh, lumago na naman.
Lalago ka na naman eh.
Pero kung manipis-nipis, sa Candelaria iba ang banat ay, yung may traktura doon, yung gano'n rin.
Ay,
Dinadaan na, kinabukas ay pwede ng tamnan.
ay di ari nga. Wala ka naman noon.
Isang linggo. Ay, di oo nga, hindi, kumbaga.
Aba, sasangat naman din yung mais.
<laughs> Hindi, ginigiling tiyo, pataba.
Oo nga, ay wala ka naman.
Ay, oo, hindi, kumbaga kwento nga lang.
Kung meron ka diyan ngayong bupalo, apadanat.
Ah, arado ah, hindi rin, hindi, hindi makakaalis sa ganyan.
Balbigin, babalbigin. Hindi lalaban yung ganyan talaga.
Hindi rin gagapos ito.
Gagapos.
Iba ang traktura naman malaki ay.
Oo, parang ginigiling.
Mm-hmm.
Talagang pang maisan talaga yun.
Mm-hmm. Ay ba?
Ay, yung mga pinag-anihan doon, may tanim na uli.
Sa, kaya nga, tama mo na ito bukas.
Sa Candelaria. Tatamnan na po. Masama pag naulan. Bulok. Bulok ang buto.
O ay may kati naman siya.
Oo, hindi basta yung ganito katamlay ang ano, tama-tama.
Oo.
Wag ulan dalawang araw at busngi.
Mm-hmm. Ay, ba ba?
Ah, kaya, pero kanamang mais. Ari-ari yung ginamasang ari, ano.
Ay, pag iti gaga,
Isang tanaw.
Santanaw, ano.
<laughs>
gagaya dun ay bakit
Ano kaya? Ah, pero malawak pa rin yun. Ay, ano po?
ay iti pag ali limang libong kilo, eh, malawak ito sa riyon.
Ah, baka malawak yun, tiyo. Ano nga ka? Pero yung isang luang pala eh.
Ay pagdugsungin mo na yan din eh.
Baka nga naman.
Oo man.
Yung dalawang luang, ito, kapares, ano po?
Oo.
Lumod pala na rin ang isang kilong mahigit na buto.
Ay, di atuhan.
Makulang pa.
Kulang.
Sa isang kilo.
Mga alis pagka.
Wala, sa mais muna ako, ah, ano. Sa palay walang kapagsinta.
Mura nga ay.
Baka po kimapa ako, piyo, ako nang unti ay. Oh.
Mura.
Ito, eh, na.
Ay, agisin ko rin ko. Unsimil utang ko tanto, ikaw ma-opera si Iboy ay pinahingi.
Adi isang libong kilo ang pambayad mo.
Oo, ay mater di pangkain.
Aba, ay siya nga pala, ano.
Eh, wala ako pagbibili doon. Kahit ako yung upa pa, di ako na sure.
Pag ako'y kakayanin ng pera po, ibibilad ko rin akin. Basta ako hindi lang magkautang sa pang-upa, ibibilad ko lahat.
Bahala na yung ibang utang, ah.
Hindi saka magbili ka ng pang-upa sa amin, hindi mauubos yan.
Siya nga. Dati naman sinaunang panahon ganun na, hindi nagbibinta palay, ano.
Eh, bihira ako dito.
Wala.
Ba't nga dati po ay ganun, utsula nung una.
Eh, hindi walang bibili.
Sais nga ay.
Hindi pa tinabibili nung una, ano po. Ay paano nga ang ginagawa nung una ng tao?
Pwede stop.
Pangkain.
Kakain kinakain. Ito mo na kaya ang dami ng pala sa inyo.
Kay tatay, ano, ah, talagang.
Suko doon sa inyong la.
Silong.
Sa sil, oo, ay totoo yun.
Eh, maski naman sino doon bahay, mapalay. Hindi nga nabibili ang palay. <laughs> Ay.
Ay di balik pala uli sa dati, ano po.
Hmm.
Tanda ko dati kay tatay talagang tukod ng batangan ay palay ay. Yung lagkit. Tiyan mo yung lawak ng lagkit. Daan sa ako baka.
Ay.
Mamumutin ako na rin mais, ah.
Wala na daw yan. Dito sa kabila.
Dini.
Bukas pa pa ng amin, dadaan ko yun.
Oo, iaasinta ko yung mga gawa.
Ay, pa pa yung garasino ko dito na, kalahati pa.
Sino po ba nagpasok, tiyo?
Ha? Be, ay ako ah, nilagay ko dito. Sa pane, ako lang kami, hindi ko.
Ay, naro, wala pong ibang gagalaw doon.
Baka spray ako ng hito, pag-spray ng kanya.
Ay, ay iba, hindi rin nagamit na spray yung ano, may kanya yung spray.
Hindi na rin pa.
Naroon pa po.
Kakawa, di ba ito, ano ibukod?
Oo.
Kumakain tayo, wala ba nang iiwi? Pag pag ito eh, patuloy ko naman ito tuluyan. Iyak yung parang talaga yun.
Ah,
Wala naman ko aabutin na eh. Wala. Hindi mo hinayang sa inyo. Amo ko na iba.
mm.
Iyak, buong. Pag-aari natin sa mga kulay,
Maigi naman.
laglagan pati ba ito?
<laughs> Naglagang pati ba to? Ah, hindi. Dapat nga tiyo, eh, ano lang. Ah, pagkadami maninira, nalipad yung maninira ito.
May mga itlog ay.
Oo, yan ang ano, ah, oh, white flies. Maigit pa pa ron ang taboy natin.
Hindi naman hindi pa ano hindi pa ako eh. Ay, tanong itim na kayo na yan.
Ha?
Tanong itim.
Balda ng atang ah.
Eh, gusto na mo bandi. Eh, yan ang ganda.
Baka naman spray na uli, chong pilimon.
Yung malakas kita.
Ay, isang bitig lang yan sa doon. Pero kanya pa ako.
Ano na bakon?
Hindi kami dadaan bukas. Dadaan namin yung damo.
Oo, ilalabas ko.
Lagyan sa lamisa. Kaya atras na namin.
Ah, pero hindi, pag hindi mo pinulo sa mga pagkakilihan ay, alam ko.
Ah, hindi. Mamaya ikaw na maglabas, bubuksan.
Alam ko kasi, susi.
Ay, siya pati nagda.
Wala na riyan na.
Ay, oo ah.
Gustong yun ang talaga lagayan yun.
Oo.
Nakataas lahat ko lahat ko.
Oo.
Para minsan ang spray mo. Kami babakbakan ka ano.
Ari pong lugar na rin, hindi na natin pinalinisan habang may mais. Gawa po ng kung pinalinis pa, mapapapunta lang sa linis yung magiging ani, ayan lang nakuha oh. Pero doon sa kabila magaganda, ano po?
Ito, ah, gaganda dito na dito ako kumuha ng sila.
Oo.
Kaya para nauna ang damo ah.
Oo, ganun nga.
Ayos lang ang bagyo din yan, ha.
Oo nga.
Hindi, yung putsong ay maliliit pa ano na.
Ito, ito naman ay linis, ubusin ito ng uwak.
Baka.
May bunga na rin naman yan.
Hindi man maubos, eh, talagang marami nakuha ng uwak.
Hindi pati at gawa ng mapapapunta lang sa upa. Di wala ka na rin natira, malinis nga, wala, hindi ka naman nakapira.
Hindi spray nga ha. Yan mo. Tambay ka diyan.
Tataba ano po?
Hindi kaya, talaga pilit na yung malalaki. Oh, maganda pa rin ito.
Ito naman.
Hina-hina yung isang sako na.
Oh. Ay, kung ari palay, ari magaganda rin mo.
Ay, wala. Kung pa ka nang magsisimot, magagapas.
Marami din pag naipon na yun.
Oo. Napipira na rin pang upa din ah, sa inyo ah, oh.
Di oo.
Balik-balik laang.
Kasi doon sa talbos ko na mama.
Basta na.
Walang patayo na isa, isa, isa laabis ka magpatanim ay talbos sa talbos ay. Ay ito eh, pagkaputi mo ganyan oh. Yan ah.
Oo. Mm.
Presyo ng palay. Hindi ka mananama dyan. Mga mga hindi man araw di ka uupat, malawak naman ay.
Ay, hindi kaya. Sulo ano?
Naku.
Galingan. Ay, sa chong.
Kaya ito ka nakapagkamas din.
Yatang ko ba yung iyo? Ay.
Hindi pa Hindi nila ko aabutin yun ang mura ang labor.
Mura ang labor.
Hmm.
Ah.
Ano may, mahal ang labor, mahal ang mga materyales.
Ay, nung una biro ay pag kinag-ani, abangan mo na kung ano yung bibilhin. May maitabi ka fifty mil siya nga. fifty mil, isang daan libo, saglit lang sa pagtubigan ano.
Hindi na na bayad sa agad. Hindi na nabili malasa sa damo.
Ay, ngayon ay fifty mil utang mo sa pamilihan. Bala ka, dali ka na tiyo kabuti ah.
Dami ko tayo bisita.
Sa labak. Lagi mong tukuyin at nabubulok. Lagi mong tukuyin. Yun na po si Chong. Ha? Diyan na muna. Nariyan ko pala akong babla.
Puso din naman ako.
Oo. Oh. Chong.
Ay, ibabasag na din eh.
Oh, papasok po. Hindi na. Ay, wala po, wala. Oh, pasuyo. Dali.
Ba?
Diyan na po, diyan na. Nakatali yan. Diyan, diyan na rin. Oh. Ah. Yan, nain na po ang aming harvest. Tatlong sako, ano, paninda po sa bahay.